Uy, uy. Ano problema?
Sakit na kay ang tiyan.
Sakit yung tiyan mo?
Baka na ano yan, na sa sa layo ng lakad natin ba?
Oo, baka sa paglakad sa paglalakad ba?
Isa-isa, i ano lang yan. Sa layo ng baka, lakad natin.
Sige, sige, sige. Yan, yan lang.
I ano lang yan sa ipahulay.
Alalay, al- alalay, brad, alalay, brad.
Di pa ipahulay lang sa, i-relax lang sa tin, ano na, i ano sa i pahulay sa ba kadali.
Ang asawa. Alalay lang, relax, relax.
Ano sa ba problema?
Siguro ka manganganak.
O di pa yan, October pa yan. Na ano lang yan siguro sa ano, kung kung tawagin sa mga Bisaya, panuhot ba? Mga
Ingat kayo, brad. Ano yan?
uy. Ha? So, isa choy.
Uy! Yung buntis.
Naku, patay. Yung buntis choy.
Kaya pala sumasakit yung tiyan.
Sumasakit yung sumasakit yung up.
Miss. Sa gibuhat mo dere, miss?
Oh.
Ha? Sa gibuhat mo dere?
Oy, oh.
Oh, saan ka pupunta?
Asa makamad to?
Oo, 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 oo. Uy, sana.
Uy. Choy, patay choy. Aswang yan choy. Uy, uy. Ah! Ah! Hmm. Ito na po yung karugtong po mga kamigs. No? Magandang evening po sa mga taga-subaybay po sa atin. Ito na po yung karugtong po mga kamigs na ano po natin kinuha o dinala po natin yung mag-asawang buntis po mga kamigs, no? Yan. Medyo na ano natin yung video kanina po mga kamigs dahil napakahaba po yung paliwanag po namin o usapan bago po natin sila nakumbinsi na dadalhin po natin sila sa napakasip yung safety na ano po mga kamigs, safety na pwede nilang pagtirhan pansamantala po mga kamigs hanggat hindi pa po siya nakakapanganak. Yan po mga kamigs na. Yan po yung sadya po natin na tutulong po natin. Tutulong po kami ni Choy Enato Ghost Hunter po mga kamigs, no, sa mag-asawang buntis po mga kamigs. Yan. Yan, baba, ano po mga kamigs, bababa po na po kami sa ano po mga kamigs, no, sa bundok po mga kamigs po. Dadaan muna tayo sa mga critical na lugar. Kaya samahan nyo kami mga kamigs hanggang sa dulo itong video po mga kamigs para kayo po'y kasama natin sa paglakbay sa gabing ito. Tara. Yan. Ito na mga kamigs, no? Ako po yung, yan. Ako po yung nauna po mga kamigs kasi yun, nasa, sa, nasa gitna po yung buntis po mga kamigs, si Choy yung nasa likuran.
Sana na natin ang asawa.
Ako po yung
Ingat na.
nauuna po mga kamigs upang maano natin yung daan po mga kamigs, no? Dahil medyo ano pong daan mga kamigs, no? Nakakatakot mga kamigs.
Magbantay ka dyan sa unahan, Lucky Boy. Baka may makita ka dyan.
Daming pwedeng pagtaguan nga Choy. Medyo malayo-layo to yung ano mga kamigs, no? Itong daan na medyo critical po mga kamigs, no? Medyo ano to mga kamigs, medyo mahaba-haba to mga kamigs.
Ingat kayo ha sa mga ano sa paligid.
Hindi naman na tayo magmamadali-madali baka
Ah, antay mi na imong asawa, brad.
Buntis biya na gunitin na lang iyang kuan.
Ah, Brad, ingon ani kada adlaw imuhang trabaho baktas diri ah, layo kay tong inyo ha.
Para dili mo.
Baktas gyud, layo kaayo.
Uy, paita eh. Grabe no.
Kayo kasi karon ako bugas dala.
Pahatay na. Ah, wag, ano na lang, wag ka nang mag ayaw nagkabalaka, Brad. Ang daming bigas yan si Choy dala.
Uh, kami na bahala
Kami na bahala yan bigas.
para matulungan ka namin.
Mm.
Grabe, area. Nakatakot yung area talaga dito.
Hadlok dala na diri ay. Layo-layo pa ba to?
Hmm, kararating lang.
Medyo, medyo malayo-layo pa siguro to mga kamigs. Oh, ito.
Ha? Ano yan, Lucky Boy? So yan mga idol, no? Uh, hatid mo naman ito sa safety na lugar itong mag-asawang buntis. Ayan. So parang may napansin kaming kakaiba dito.
Nanilupad.
Ay, lupad?
Hmm. May lumipad.
Parang meron lumipad yata.
May lumipad. Tuloy tayo, tuloy.
Dito ako sa likod para ma sigurado talagang wala tayong makita eh.
Ah.
Agay.
Yan.
Aray.
Oh, ano yan?
Uy, uy.
Ha?
Ano problema?
Sakit na kay ang tiyan.
Sakit yung tiyan mo?
Baka na ano yan, na sa sa layo ng lakad natin ba?
Oo, baka sa paglakad, sa paglalakad ba?
Isa-isa, i ano lang yan. Sa layo ng baka, lakad natin, i ano lang yan sa ipahulay.
Sige, sige, sige. Yan, yan. Alalayi, alalayi, brad, alalayi, brad.
Di pa ipahulay lang sa, i-relax lang sa tin, ano na, i ano sa, i pahulay sa ba kadali.
Nasa ano? Alalayi lang, relax, relax.
Ano sa ba problema?
Siguro pa manganganak.
O di pa yan, October pa yan. Na ano lang yan siguro sa ano, kung kung tawagin sa mga Bisaya, panuhot ba? Mga panuhot. Mm. Mga panuhot ra na.
Ano kayo dyan?
Una, pa una unya na kuan pa waya sa.
Ingat kayo sa paligid.
Layo kitag na ano gud. Medyo malayo-layo na yung nilakad natin kaya ano na. Mm. Medyo yun mga kamigs, oh, layo-layo yung nalakad natin mga kamigs, medyo sumasakit po yung tiyan ng ano no. Sumasakit ng tiyan ng buntis po mga kamigs. Kaya tigil, hinto muna tayo saglit. May ano ko dito sa'yo. May nakita ako dito, ano yun sa'yo? Nuno sa punso. Oh. May nuno sa punso dito, Choy. Yun, Choy ba?
May sumasakit yung tiyan sa babaeng buntis ah.
Oo.
Parang, ayan, tabi-tabi po. Magtabi-tabi tayo.
Tabi po, uh, kami po ay
Ayan, tabi-tabi po. Ayan.
nakikidahan lang po.
Oh, dadaan lang kami dito.
Uh.
Kaya pala sumakit yung tiyan ng babae.
Ah, okay na ba ka to?
Okay na? Hindi na ba masakit?
Hindi pa, paway sa takadali, sa kadali lang.
Oo. Paway sa ta, paway. Paway sa ta.
Tingnan mo yung mga paligid, Choy, ah.
Hmm, kunang bala dito sa, sa kabila.
Sa mga likod-likuran, Choy.
Lo.
Sumna.
Okay, boy.
Ha?
Oh, ingat ha, ingat. Sige, ingat, ingat, ingat.
Sumna.
Ha. Ayan, oh. Ingat kayo, ha. Ano yan?
Ayan. Ha?
Ala.
Isa, Choy.
Uy. Yung buntis.
Naku, patay. Yung buntis, Choy.
Kaya pala sumasakit yung tiyan.
Sumasakit yung sumasakit yung up.
Miss. Sa gibuhat mo dere, miss?
Oh.
Ha? Sa gibuhat mo dere?
Oy, oh.
Oh, saan ka pupunta?
Asa mo ka man to?
Oo, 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 oo. Uy, sana.
Uy.
Tuwang
Choy, patay, Choy. Aswang yan, Choy. Sumasakit yung tiyan ng buntis, Choy.
Sumasakit yung tiyan ng buntis, ah.
Diyan lang kayo sa ano, huwag kayong magpapalayo. Diyan kayo sa likuran, ha. Yan.
Ikaw rin ko
Op.
Ah, dyan.
Sasalubungin ko dito, Choy.
Oh. Baka buntis yan. Yung buntis, ha.
Yung, yung buntis siya.
Okay lang. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo, ha.
Diyan kayo sa likuran, ha.
Bantayan mo siya, Brad. Bantayan.
Tayo mo dyan, ha.
Baka may mangyari sa kanya.
May ano ka dyan, Brad. May ilaw ka dyan. Ano, tingnan mo sa likuran, Brad, ha.
Oh. Sa likod, sa likod.
Tingnan mo sa likuran.
Baka pumunta dyan sa likod.
Yan, yan. Yung gamitin mo yung ilaw mo. Ano, tatlo na yung ilaw ginagamit natin para ano po mga kamismo. Dito na pumunta, baka dito yun. Oh. Baka dito lang yun.
Dito ka sa likod. Parang nandito. Ha?
Ha?
Ano siya?
Ha?
Anong ginawa mo dito, miss?
Ayan, Choy.
Sabi natin sa kay Mister Recorde.
Oh, oh, ala, ala.
Oh, oh, oh.
Hoy, ay sa, ay sa, ay sa ko na.
Okay ba yan? Yung buntis. Oh, oh.
Hoy, hoy. Ay sa.
Ano kasi? Asyong, asyong.
Oh, oh.
Oh. Ayan. Huwag tayong matakot, Lucky Boy. Huwag tayong matakot. Huwag dapat matakot sa atin.
Da, da. Uy, uy. Uy, uy.
Sige. Oh!
Ah! Ah!
Saan ka pupunta?
Isog na kaya.
Ha?
Isog.
Sige, Lucky Boy.
Ayo, yung kasama natin buntis. Asan na to? Tara, tara, Brad. Tara, Brad. Tara, tara.
Hindi.
Ay, kay palayo.
Huwag tayong matakot dito. Hmm. Miss, sa gibuhatin mo diri, miss?
Lala.
Ha?
Ay.
Gibuhatin mo?
Sino siya, Chay?
Uy, uy.
Sige.
Hindi natin na, takpon natin na. Ano na.
Oh, hulihin natin ito.
Hindi natin yan. Uy, baka may kasama yan.
Hulihin natin. Tara.
Ito, tumakbo.
Saan ka? Lucky Boy, sundan natin ito, Lucky Boy, para mahuli natin ito. Marami itong kasama.
Uy, uy, hindi natin pwede iwan ito, Choy.
Oh.
Yung buntis, Choy.
Uy.
Sumasakit yung tiyan, Choy. Yung buntis, sumasakit yung tiyan. Hindi natin pwede iwan.
Kaya mo yung buntis.
Tara, tara. Sikaw muna, muna. Muna, bantayan akong likod. Tala na ako sa likod, ha. Masig na diri. Ayan po mga kamigs, oh. Hindi natin pwedeng, ano mga kamigs, dahil boy, sumasakit ang tiyan ng kasama natin buntis, oh. Choy, choy, choy. Masig sakit pa na yan dyan, dyan. Saan na, ito? Ha?
Sige.
Nawala.
Patuloy lang, patuloy lang. Kami na bahala dito. Sige.
Asa ito sulod eh, Choy?
Alalayan mo dyan yung asawa mo. Wala na yan, Lucky Boy.
Diri ito sulod?
Oh, yan yan. Wala na yan.
Saan to?
Natakot, natakot. Baka nandito boy. Ito ako.
Dito?
Sige. Eh, dyan ka, dyan ka dito ako.
Dito, saan ka? Brad, batayin na yung mga panda, Brad, ah. Tigbasa na da, Brad, ugnay. Tigbasa da, Brad, ug manggunit si ma, Brad. Putir. Ano siya kitaguan tayo?
Wala dyan.
Nandun sa safety na yung ano.
Alam ko, nandyan ka lang.
Oh, pati!
Oh.
Laka. Adrio. Nandun, nandun sa ano niya. Nandun sa, okay niya. Binigyan. Choy, hindi natin, hindi pwede natin, ano, hindi pwede natin, hindi tayo pwede magpapalayo sa ano, Choy.
Tara, tara.
Tara. Baka, tara, tara, maling lang tayo nito. Yung buntis ba, hindi natin pwede.
Baka nilinlang tayo, Lucky Boy, para ma may buntis. Tara.
Oh, tara.
Puntahan natin yung buntis.
Tara, tara. Yan. Yan po.
Tara, tara.
Tara, hindi natin pwede, ano, no, hindi natin, ay, ano yung, hindi tayo agad-agad na susundan po natin yung nakita natin mga kamix.
Oh. Okay lang kayo? Ayun, Lucky Boy, sumasakit talaga yung tiyan niya.
Uunahin po natin yung dala natin. Uunahin po na natin yung kapakanan ng ano, mag-asawang buntis po mga kamix para yan.
Ah, sige. Diyan. Parang bihira, sumasakit yung tiyan niya.
Hindi na pa yung sumasakit yun.
So, ayun mga idol, no? Grabe. Bale, binabaliwala na namin yung aswang mga idol. Inuna muna namin itong babaeng buntis kasi delikado.
Oh.
Dapat ma-safety na namin ba? Para hindi po siya mano yung bata, no?
So, uh,
Kaya ilagay muna namin siya sa safety na lugar. So tara Lucky Boy, para oh, hatid natin.
tara, tara Choy, hatid muna natin to Choy para ano Choy.
So yun lang po mga idol. Maraming salamat, no? Update lang namin kayo sa susunod.